So ano pong panawagan nyo?
Nananawagan po ako kay Pangulong Bongbong Marcos po na pakiimbestigahan po ang SL9 Agritech po dito sa Talavera po, Nueva Ecija, na ayusin po ang payment ng aming mga palay na hinahakot po nila sa aming mga farmers. At sana po ay matupad po nila yung usapan po namin na nasa 2 to 3 weeks po ay makukuha na namin po ang bayad ng aming palay. Pero sa ngayon po, mukhang mauulit na naman po ang nangyari last year na umaabot na po ng 2 buwan, eh, wala pa po kami nakukuhang bayad po ng aming mga palay. Kaya nakikiusap po kami sa inyo, lahat po ng farmers dito sa Nueva Ecija na kumukuha po sa Agritech ng binhi ng SL9 po, ay pakiimbestigahan po ang kumpanya na ito, Pangulo, para hindi naman po kawawa ang mga farmers dito sa Nueva Ecija po. Nananawagan po ako sa SL Agritech po na pakiayos po ang payment ng aming mga palay po ng farmers dito sa Nueva Ecija po.
Magkano po sa inyo?
Ang sa amin po ay 796 bags po or kabans na umaabot po sa mahigit 1 million po. Kaya po pakiayos naman po kasi magdadalawang buwan na po kasi itong mula nung hakutin ninyo sa amin. Hanggang ngayon po wala pa pong linaw kung kailan po namin makukuha ang aming bayad ng aming palay. Eh kailangan na din po namin kasi mag-umpisa na naman po ang taniman. Eh lalong-lalo na for yung mga kasamahan namin, mga farmers na nangungutang din po para po sa puhunan ng kanilang pagtatanim po.
Ano po pangalan niyo?
Ako po si Teresita Lobusta po ng Villa Rosenda, ng Talugtug, Nueva Ecija po.